Libra. Hello, my dear Libra. Second half, second half of August two thousand twenty-five. This is from August sixteen hanggang sa katapusan, and this is a general reading. So, my dear, yung ating private reading is still ongoing. Sa mga gusto magpa-private reading sa akin, maglalagay ako ng link ng ating uh, Facebook page at saka number natin ng WhatsApp para doon nyo ako i-contact. And tungkol, my dear, sa donation for a private reading, uh, kino-close ko na siya para hindi, hindi na magulo. Kasi lately talaga, sobrang gulo talaga ng donation for a private reading. As in, sobrang gulo talaga. So, close ko na. And then, binalik natin, my dear, sa regular na reading natin. Don't worry, it's still afford, it's still, uh, affordable. Abot kaya pa rin, my dear, yung ating price sa private reading. So, uh, kayang-kaya yan, okay? If you want to uh, avail the private reading, just kindly message me, my dear. Pero hindi na nga lang siya donation for a private reading. Kung interesado ka pa kung bakit, doon na tayo sa private, doon na tayo sa P M magchika-chika, okay? <laughs> No, wag na dito. Focus na tayo sa reading mo, okay? So once again, my dear, my dear, uh, ang gagawin natin today is reading mo para sa yung second half of August sixteen hanggang sa katapusan. Okay, kuha tayo ng eight cards. Libra, silipin natin ang iyong August second half. Okay, last shuffle na ito. Tapos hanapin na natin yung iyong eight cards. Okay, gusto ko sana magkakwento-kwento pa dito tungkol sa eksena ng private reading, pero wag na. Ma, ma, ano, time consuming. Okay, ma-, makukonsume ko yung time mo. Doon na lang sa ano, kung interesado ka, sige, tanungin mo ako sa, <laughs> sa P M. <laughs> Okay, ito, my dear. Meron ka ng two card. First card mo, my dear, is the energy of the Eight of Pentacles. I love the energy because you are working, okay? Parang meron ka ditong binubuo, my dear. Parang meron ka ditong ginagawang something. You are creating something. Ayan. And based sa position niya, based sa aura ng card na to, my dear, ayan o, parang soon, parang malapit ka nang matapos dun sa gusto mong mangyari. Parang very, very soon, ma-achieve mo na or ma-accomplish mo na kung ano man yung bagay na yan, okay? Pero uh, I'm, I'm getting this energy, my dear, ng um, yung focus, yung dedication, okay, yun ang nakukuha ko dito sa card na to. Ang ganda. So, sobrang ganda ng energy niya. Like, you, you are just working really, really, really hard, okay? Kasama dito, my dear, is the Nine of Swords, okay? So, kaso nag-overthink ka. Okay, nag-overthink ka sa card na to. Okay? Siguro baka nag-overthink. This is a distraction. Maliwanag dito, my dear, distraction to. So, expected mo, my dear, na parang may nagdi-distract sa'yo para ma-accomplish mo tong mga bagay na to or makuha mo tong mga bagay na to. Nag-overthink ka rin, my dear. Actually, ang ganda na nito eh. Ito lang ang ganda na ng card na to eh. Mamaya ika-clarify ko to, my dear. I strongly believe, I'm trusting my intuition, my dear, na ito talaga yung nangyayari sa'yo as of this moment. You are creative, you are working, you are doing something, and parang konting push na lang, my dear. Ayan na, ma- <clears throat> Saglit na may sumasabit. <clears throat> Excuse me po. Ayan na, ayan na nga, may sumabit. <laughs> Ayan, sorry. Ah, uh, konting push na lang, my dear, ma-achieve mo na kung ano yung dapat mo ma-achieve. Okay? Konting push na lang, ma- ma-achieve mo na yung dapat mo ma-achieve. Kaso, nagkakaroon ka ng Nine of Swords. Okay? Nine of Swords. Ang nakukuha ko sa Nine of Swords is more on distraction. Okay? May nagdi-distract sa'yo, my dear, para matapos mo tong Eight of Pentacles na ito. Kung ano man yung gusto mong mangyari or gusto mong ma-achieve, I can feel na parang merong distraction na nangyayari dito, my dear. And so far, hindi man siguro nakikita sa action mo, kasi nakikita ko naman dito na parang sa second half of August, galaw ka pa rin ng galaw, kilos ka pa rin ng kilos. Pero posible, my dear, pag matutulog ka na, eto, may Nine of Swords, talaga nag-overthink ka talaga. Okay, nag-overthink ka talaga. So parang nakukuha ko dito, my dear, naglalaban yung isip mo, na, parang kalaban mo yung sarili mo. Yun ang nangyayari dito, my dear. Kalaban mo yung sarili mo. Okay? So tingnan natin. Next card, Libra. Dagdagan natin yan para mas clear ang message. Libra. Okay? The Three of Swords. Okay. Hmm. Sa energy ng Three of Swords is more on disappointment. Okay? For some of you, baka expected ninyo, my dear, tapos na to ngayon. Kung ano tong ginagawa mo or gusto mo ma-achieve, I can feel na parang your, yung expectation mo is tapos na siya by August or nandyan na siya by August or na-achieve na to by August. And parang nag-overthink ka dito, my dear, na um, parang hindi na yata to. I think because of pagod, because you are so tired, as in talagang ibinigay mo naman lahat ng best mo, my dear, para ma-achieve mo at makuha mo kung ano tong bagay na gusto mong mangyari, my dear. Pero sad to say, parang ang nangyayari dito, my dear, is parang kinakailangan mo pa maglagay ng kaunti pang effort. Okay? Kinakailangan mo pa maglagay ng konting effort. Sa energy ng uh, Three of Swords, medyo dismayado ka, medyo disappointed ka, my dear, because kung ano yung ini-expect mo na supposed to be accomplished na, tapos na ngayong August, second half of August, is hindi pa siya tapos, okay? I can feel na pwedeng mag-extend pa to ng hanggang September, okay? Uh, more on sacrifice ang nakukuha ko dito, my dear. And kaya ka nagkakaganyan, i-clear lang natin, my dear, ha? Kaya ka nagkakaganyan, kaya mo nararamdaman yan is because of pagod and yung sacrifice, okay? Parang you are expecting na by this time, parang everything everything will be okay, everything will be fine. Pero parang sinasabi, my dear, na second half of August, sixteen hanggang sa katapusan, na parang Libra, kailangan mo pa ng konting push, kailangan mo pa ng konting sige pa. Okay, work on it, okay? Sabi ko nga sa iyo kanina, umpisa pala ng card, sinasabi na dito, my dear, na parang konting tiis na lang, ma-achieve mo na yung dapat na ma-achieve. Konting sakripisyo na lang, konting tiis na lang is nandoon ka na. Kaso, baka naglagay ka nga, my dear, ng expectation, and alam naman natin, my dear, minsan yung mga expectation na yan, my dear, is nabroke yan ng reality, di ba? Parang expectation versus reality, ganon.
So, let's go tayo, my dear Libra. Mm-hmm. We have here the Lover's card. Okay. Mm-hmm. Ah, uh, posibleng sa loob din ng relationship, I can feel parang may tension din sa loob. Actually, this is energy ng work. Okay, usapin ng financial, and this is this is energy ng ng relationship. Okay? And nagigitnaan ka, my dear, ng puro disappointment and overthink. Okay? Yun nga, sa energy ng work, medyo ika-clarify ko lang, medyo lilinawin ko lang na maigi kasi mix up na. Ito, my dear, na area na to, itong first row natin, this is more on related sa mga gusto mo mangyari in life. Ito yung mga manifestation mo. Ito yung mga talagang you put a lot of effort, my dear, dito. Talagang nilag- ginawa mo na lahat, nagtumbling ka na, nag-split ka na, my dear, dito sa area na to. Pero sad to say, sinasabi, my dear, na second half of August, na parang kailangan pa ng konting push. Okay, kailangan mo pang i-extend yung expectation mo. Teka lang. <clears throat> May sumasabit talaga. <laughs> Okay? So, dito tayo, my dear. Excuse me po, pasintabi lang po. Ayan. Ah, uh, dito naman, my dear, sa Lover's card, okay? Clear communication. Okay, I can feel na parang clear communication sa loob ng relationship, kailangan ng clear communication. Okay? So, kung ano may nangyayari sa loob ng relationship, ano man nangyayari sa ten- tension sa loob ng relationship, you are disappointed with your partner, you're turned off with your partner or something, kailangan, my dear, pag-usapan nyo yung dalawa yan. Kasi magko-cause yan, my dear, talaga ng matinding tension sa inyo. Napaka-importante, second half of August, uh, August sixteen hanggang sa katapusan, my dear, na maliwanag yung communication ninyong dalawa ng partner mo. You need to be open, my dear, with your partner sa mga issues. Okay, mga issue mo, my dear, at kung ano yung mga bagay na gumugulo sa isipan mo. You need to be very open din, my dear, na parang you are disappointed sa isang bagay or sa isang pangyayari with your partner. Sa energy ng dalawang, uh, ng card na to, my dear, sa ating table, itong four cards na ito, I can feel na parehas both side, energy ng financial, manifestation, and energy ng love is meron talagang tension na nangyayari. Okay? So, ibig sabihin parang hindi mo gusto yung nangyayari sa loob ng usapin ng iyong money area at saka ng usapin ng iyong love. And nagko-cause to, my dear, ng matinding pressure cooker sa'yo. Okay? Nagigets mo, my dear? Pero binigyan naman kita ng mga pointer, my dear, lalo dito sa mga minamanifest mo. Konting push pa. Extend mo lang ng konti yan. And sa area naman, my dear, ng love, pag-usapan nyo yan. Clear communication. Okay? Honesty. Okay? Kailangan maging honest sa loob ng relationship. Okay? Clarify na natin, my dear. Clarification. Okay. Let me see. We have here the energy of the Four of Cups. Okay. You feel like stuck. Okay. Sa situation mo related sa energy ng usapin ng pinansyal. Okay. Marami sa inyo or siguro may mga iilan-ilan. Okay. Ang makakaramdam talaga na parang nakakapagod na sa area ng work. Okay. Sa area ng work, magtrabaho, parang walang mang, parang uh, walang nangyayari, parang hindi na to mangyayari. Actually, parang pinanghihinaan ka dito, my dear, ng loob. Ang nagtitrigger doon, my dear, is nag-overthink ka.
Okay, nag-overthink ka. Nag-overthink ka talaga as in. And uh, gusto ko lang i-highlight, my dear, sa reading na ito na kung ano yung iniisip mo, eventually, yun yung mangyayari. So kung nasa sitwasyon ka, my dear, na hindi maganda, it is always better to remain positive, to keep on a positive outlook sa buhay para makontra mo, my dear, kung ano yung nangyayari sa buhay mo ngayon. I know you are tired. I know that you are stressed. I know that you are pressure, my dear, dito sa area ng career, sa usapin ng pera, my dear. Pero uh, hindi makakatulong kung magpapakanega ka pa. Dapat this is the time na binibuild mo pa yung iyong stamina, okay, to keep on going, to keep on moving. And maniwala ka, my dear Libra, na at the end of the rainbow, there is a path of gold, di ba? Ganon. Kung walang, uh, kung, uh, ano ba sabi nila? Sa hirap at tiyaga, parang ganon, may nilaga. Basta alam mo yun, kung kung may tiyaga, may nilaga. Parang ganon. Ayun. Tama ba ako? Just correct me in sa comment section, okay? So, we have here the Nine of Swords. Tingnan natin. Clarify natin, my dear, yung, yung Nine of Swords. Libra. Okay. We have here the energy of the Ten of Wands. Ayan, my dear, nahihirapan ka na. Tired lang talaga. I think you're just tired. Pagod ka lang talaga, my dear, of keep on pushing and pushing and pushing. Na sige, sige, ilaban, ilaban ng ilaban. Tapos you don't see any result. You're expecting, my dear, na sa mga oras na to, meron ng result. Okay. So, my dear, this is the time na i-count mo. Eh, posible, my dear, na wala kang na-achieve. Napaka-impossible na walang nangyari maganda sa buhay mo, my dear. Meron. So, this is the time, my dear, na i-count mo yung blessing mo. Kasi, my dear, kung paghahariin mo to, my dear, sa buhay mo, good luck talaga. There's a tendency, my dear, na talagang mangyari yung iniisip mo na hindi na talaga mangyayari yung mga manifestation mo na yan. Ayan o, Ten of Wands. Ayan, struggle ka, my dear. Yung iba din sa inyo, my dear, you feel alone. Uh, posibleng maramdaman mo, my dear, na parang wala kang katuwang, walang, walang tumutulong sa'yo, nagsiself-pity ka ba, yung parang ganun, my dear? So, iwasan mo talaga yan, my dear. Iwasan mo, iwasan mo, iwasan mo. Okay? Marami akong gustong sabihin sa card na to, pero lilimitahan ko lang, my dear, kasi yung oras natin, ayoko masyadong humaba yung reading natin. Basta huwag ka mag-self-pity, my dear. Kaya mo yan kung anong pinagdadaanan mo ngayon. Huwag ka mag-overthink, huwag ka magpakanega. Laban lang ng laban, lagyan mo lang ng extension, my dear, yung mga gusto mong mangyari, just in case hindi pa nangyayari ngayon. I- i-extend mo pa, my dear. Maglagay ka ng extension, okay? Uh, Three of Swords. Tingnan natin. Tingnan natin kung ano nangyayari sa yung Three of Swords. Okay, ano to? We have here the Seven of Pentacles. Related nga talaga sa mga expectation mo, my dear. Kasi tingnan mo si Seven of Pentacles dito, oh, may mga ini-expect siya, may mga hinihintay siya. Alam mo, my dear, pagkabukas ko pa lang ng card, my dear, naramdaman ko na talaga, my dear, na ang laki-laki talaga ng nilagay mo na expectation na sa mga oras na to is everything will be okay. Everything will be fine. Okay? So, ang nangyayari kasi dito, my dear, parang nakatingin ka lang, my dear, sa isang, sa isang point lang. Okay? And Yan yung sinasabi talaga, my dear, na expectation versus reality, okay? So, ayan siya, my dear. Na, na-disappoint ka kasi yung mga expectation mo hindi nangyayari. Pero ako, advice ko lang sa'yo, my dear, lagyan mo ng konting extension, okay? Lagyan mo ng konti pang oras yan, okay? And just keep on going, my dear. Rain or shine, just keep on going. Laban lang talaga, my dear. Okay? Um, the Lover's card. Ito yung relationship. Sabi ko kanina, clear communication sa loob ng relationship. Okay, hindi lang to sa relasyon, ganun din sa pamilya, sa kamag-anakan, okay, sa iyong mga nasasakupan, okay. Mag-usap, pag-usapan ang mga bagay-bagay, huwag pairalin ng init ng ulo, okay. So, tingnan natin, my dear. Ano ito? We have here the Seven of Cups, okay. Uh, this is more on illusion, okay. So, I think parang pag-usapan ninyong dalawa ng partner mo or kung sino man yung involved dito sa area ng love na parang illusion. I think parang marami nangyayaring illusion sa loob ng relationship. Okay? Maraming fantasy ang nangyayari sa loob ng relationship. Uh, kailangan ninyong i-analyze yung situation ninyo. Kayo ba ay nabubuhay sa fantasy? Kayo ba ay nabubuhay sa reality? Ano ba yung totoo? Ano ba yung hindi? Kailangan ninyong i-discuss yan, my dear, sa second half of August, okay? Ano yung mga bagay na kailangan pa natin i-continue? Ano yung mga bagay na kailangan na natin i-let go? Ano yung mga bagay na nakakatulong pa sa relationship natin? Ano yung mga bagay na hindi na nakakatulong sa relationship natin? Kailangan ninyong pag-usapan yan. Kasi I can feel, my dear, na for some of you is nabubuhay kayo sa illusion, okay? Hindi ninyo alam, alam, hindi niyo alam, my dear, kung ano yung pagkakaiba between sa, sa reality at saka sa fantasy. Nabubuhay kayo, my dear, sa fantasy, okay? Or sabihin natin, meron kayong mga manifestation like malaking bahay, masayang pamilya, magandang kotse, uh, negosyo, kung ano man yung minamanifest ninyo ng partner mo, okay? Pero parang hindi kayo aware sa kung ano yung kinakailangan ninyong i-give in, kung ano yung kinakailangan ninyong i-sacrifice sa loob ng relationship para makuha lang yung mga bagay na yan. Parang you are dreaming a parang fantasy, parang ganun, parang kayong floating in the clouds, ganun. I hope nagigets mo yung ibig ko sabihin. So, sabi ko nga, clear communication sa loob ng relationship, pag-usapan ng mga bagay-bagay. Uh, this is the time na kailangan magtanggal kayo ng mga bagay na hindi na nakakatulong sa relationship. This is the time na pag-usapan ninyo kung ano yung mga pagkakamali ninyo sa loob ng relationship. Ayusin yung mga bagay-bagay, isettle yung mga bagay-bagay, okay, tingnan yung mga nag, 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 nagdadala ng tibay at uh, lakas sa loob ng relationship, and then i-continue yun. And yung mga bagay, my dear, na nag, nagdudulot, my dear, ng lamat sa loob ng relationship, it has to end. Okay? Kailangan yan putulin, kailangan niyang i-stop. Okay? So, bottom deck of the card, my dear, is the Two of Pentacles, my dear. O yan. Balancing, my dear, and meron pa mga problem na posibleng dumating unexpected. Okay? So, just prepare yourself. Ayan. So, Basta balance lang, my dear. This is the time na napaka-importante na nagtutulungan kayo ng partner mo. This is not the time para mag-away kayo. This is the time na para magtulungan kayo, my dear, sa kung ano man yung bagay na yan. If you are single naman, my dear, kayanin mong mag-isa. Ask some help from your friends, from your family, from your rel- relatives, my dear. Kahit motivation lang, kahit hindi na usapin financial, my dear, basta manghingi ka ng tulong, maghanap ka ng mga tao na makakausap mo, di ba? Mapaglalabasan mo, my dear, ng iyong mga problema, somebody na pwede mong iyakan, somebody na parang pwedeng makinig sa'yo, posibleng yung friends mo, best friend mo, kung buhay pa ang nanay mo at tatay mo, you can talk to them kasi mas, ano eh, mas uh, alam nila kung ano tong mga bagay na nangyayari na to para mabigyan ka nila ng advice, okay? Para mabunutan ka na rin, my dear, ng tinik sa dibdib. Kung meron kang partner, much better kasi pwede mong ikwento sa partner mo, pwede mo sabihin sa partner mo kung ano yung pinagdadaanan mo sa mga oras na ito, okay? So, my dear Libra, ito ang reading mo para sa iyong second half of August. Somehow, somehow my dear, kung nagustuhan mo itong ating reading, don't forget na mag-subscribe. I-click, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.